Alamin na ho natin ang uh, pinakauling uh, uh, balita po, update po dun sa nag-crash na mga na chopper po ng uh, Philippine Air Force, yung uh, U B, Super Huey helicopter. Si Colonel uh, Maria Cristina Basco, spokesperson po ng Philippine Air Force, nasa ating linya. Colonel Basco, ma, magandang magandang uh, umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na T V pa. Colonel?
Ah, Sir Orly, magandang umaga po at sa mga tagapakinig po natin, ah, maraming ah, magandang umaga po sa ating lahat.
U H, U H one Y pala ito, no? Uh, ito yung uh, Vernon, uh, Super uh, uh, ito, Super Huey. Uh, ito, ito, ito yung twin engine and apat ang blade po nito.
Super Huey.
Tama ho ba?
Tama po, sir, tama po.
Oo, kasi ito yung bihira, uh, iba doon sa na, na kinalakihan kong U H one H noon, na dalawa lang ang blade and single engine. So ito yung medyo bag, ito yung medyo bago-bago.
Tama po. Yes, sir, upgraded po ito. Yes po.
Okay, meron na ho bang um, uh, uh, medyo linaw sa ginawang investigasyon sa insidente po pagbagsak po nito sa Agusan?
Ah, sir, sa ngayon po, sir, ah, hindi pa din po tapos, ongoing pa din po yung investigation. Ang headway lang po na nangyari natin ah, sa ngayon po is nakuha na po yung mga ano na po, ah, yung remains po ng ating mga air crew.
Mm-mm.
At ah, sa ngayon po, sir, nandun na po siya sa Panacan, ah, sa Saint Peter, sa Panacan, Davao City para po dun sa autopsy and identification. Um, medyo nahihirapan po kasi tayo na ah, yung to identify po yung yung remains nga po.
Mm.
So uh, it's very important na ma-identify po natin, ma-establish natin po yung kakilanlan po nila para po maibigay po natin dun sa family kung yung, yung the right, kumbaga po, the, the, the right uh, person or the right remains to the right family po.
Mm. Uh, obviously, nasunog. Uh, pagbagsak eh, na, nag-apoy at sumabog yung chopper. Tama ho ba, Colonel?
Ah, ah, sa sa initial po na pagpunta nga po nila, yun nga po kasi nga po hindi na nga po recognizable kaya medyo nahirapan po talagang ah, ma-identify po yung identity nila, sir.
Mm, tama ho ba na main uh, request ng pagkuha ng D N A para mabilis na ma-identify po yung mga biktima?
Ah, sa ngayon, sir, opo, ine-ex- ine-exhaust po natin lahat ng yung fastest means available kasi nga po, ah, isa nga po dun sa kasamahan po natin is a Muslim. So, ah, according to their um, rites and customs po, it is imperative po na dapat po ah, within twenty-four hours po ay ma- kailangan po silang malibing. Pero po, ang importante nga po is dapat nga po talaga ma-ensure po natin yung um, identity.
Mm-hmm.
So, andun din po kasi, sir, yung ano, yung we we got the support of P N P SOCO doon po, sir, sa forensics team po nila. Meron din po doon yung sa P N P Region thirteen na and yung P A F Medico Legal Team and Medico Dental, sorry, Medico Dental Team na rin po ay naandun para magbigay na din po ng, kumbaga lahat po sila full force para po malaman po nila yung identities po ng ating mga
Mm. Uh, habang aking pinagmamasdan po itong mga video, larawan sa Ating pong radyo na T V ba, parang uh, kahit pa paano makakaramdam ka ng pagkalungkot dahil ang mga ito, uh, bahagi ito ng, uh, go, uh, ano, ng mga tauhan ng Philippine Air Force na inaasahan pag-rescue, paghahatid ng tulong sa mga biktima ho ng kalamidad. Sa pangyayari pong ito at grounded po yung, uh, ano, teka, linawin ko lang ho muna, Colonel Basco, ano po yung grounded, yung U H one? Ilang ho bang U H one ay meron po tayo o Super uh, Huey?
Bali po sir, dito sa aircraft type na to, meron po tayong tatlo. Yung, uh, Super Huey and Huey two, ha, pareho sila halos po ng configuration. So dahil sila po yung naiwan na sa inventory, tatlo na po sila ngayon, dalawa na lang po. So yung dalawa sir ay naka-ground po.
Yun yung dalawa lang ang grounded. Hindi yung ibang uh, other choppers na meron po tayo, hindi ho kasama ho yun.
Opo. Hindi po sir, hindi po.
Like, uh, like yung, fa- yung Black Hawk, ano po?
Opo, hindi po naka-ground yun sir.
Okay, kaya ako tinanong yan, gusto ko kasi malaman kung kumusta po yung, alam naman natin gaano kahalaga, gaano ka-importante ang, ang role ng Philippine Air Force sa ganitong sitwasyon meron tayo, paghatid po ng mga tulong medikal at ilang pa mga relief goods. Tuloy-tuloy naman po ang Philippine Air Force sa pagtupad po sa tungkulin na yan.
Yes sir, tuloy-tuloy pa rin nga po tayo, ah, kahit po na nangyari po itong pangyayari na hindi natin inaasahan. Tuloy pa rin po tayo dun sa ating mission at, ah, meron pa naman po tayong mga air assets. Marami po tayo sa, sa ngayon, na kagaya nga po ng Black Hawk helicopters, yung Sokol helicopter, yung Bell, at saka po yung mga fixed wing asset natin, yung ma-, maramihan, kagaya po ng C one thirty and C two nine five. Patuloy pa rin po tayo, sir.
Um, so, so, ano, sundan ko lang yung uh, binanggit nyo. Sa habang nagkakausap tayo, anong gaano kaabala ho ang Philippine Air Force, lalo-talo na ho yung kinakailangang mga uh, maipadalang mga relief goods sa mga apektado po ng bagyo na hindi ho mapuntahan by land. Pa- pa- paano ang ginagawa po, pa- paano ang arrangement po dito ng Philippine Air Force, Colonel?
Ah, sir, ito po yung, kaya po yung initially ginagawa po yung Ardana. Yung, ito nga po kasi sir yung mission nung ano, nung, nung ating choppers. Initial po, ah, kapag halimbawa may sakuna, um, nag-rapid, ah, damage needs analysis sila.
Uh, parang may ano, nagre-reconnaissance kung saan pwedeng...
Opo.
Uh,
Tama po sir. At, ah, usually sinasamahan din po sila ng personnel ng O C D tsaka po yung L G U. Kasi po nakikita po, syempre ka-, kabisado po nitong mga, ah, L G U officers yung mga sityo. Ah, sa, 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 alam niya na ito mahirap to puntahan by land, ito ganyan. So napaprioritize po natin. And then kapag, ah, nakita na po ng O C D and L G U, um, paplanuhin na po sa baba kung ano na po yung, kung paano na po ba yung, ah, s-, yung strategy, kung sino na po yung mga uunahin and saan po unang maglaland.
mm-hmm.
Um, yung, yung ano po sir, We get the ano po sir, the instructions uh, from the O C D, lalo na po pagka yung mga relief goods distribution na po.
Opo.
Ah, ang Air Force po kasi force provider tayo sir eh, inuutusan tayo para ah, para po maabot natin yung mga area na hindi po maabot.
Mm-hmm.
So it's lahat po sir is mostly dun sa O C D and N D R R M O and P D R R M O. Kapag ka na, naipon na po nila yung mga relief goods and uh, na-identify nila po yung mga dapat mapuntahan, uh, ayun na po yung pinaprioritize po ng mga piloto and uh, yung mga cargo po, kung ano rin po, malaman din po yung laman, yung relief goods so that um, yung appropriate aircraft, kung kaya ba po ito ng Black Hawk, kung kailangan po ba C one thirty dahil maramihan, ganun po yung mga considerations natin, sir. So tuloy-tuloy pa rin po tayo, tuloy-tuloy pa rin, sir.
Mm. Okay, hindi ho mapuputol. I understand ang, uh, ang inyong mga cargo plane, C one thirty, yan yung pinakaabala ngayon. Lalo-lalo na yung paghatid ng mga relief goods from uh, N C R o ilang parts ng uh, bansa patungo ng Cebu and uh, D- Davao na rin siguro dun sa mga naapektuhan. Tuloy-tuloy pa rin kasi paghatid ng tulong sa mga naapektuhan po ng lindol eh. Tama ho ba, Colonel?
Tama po, sir. Tama po. Tama po, sir. Hindi pa rin po tayo tumitigil doon.
Mm-hmm.
Tapos nga, ito nga po, eh, na, na sumabay pa po itong bagyo. So medyo, uh, ayun nga po, double effort din po. But kaya pa naman po natin, lalo na uh, medyo humupa na po yung, ano, yung situation, yung, yung weather. Um, ayun nga po, sabi ko nga din po na uh, sa mga previous uh, interview, sir, na yung basta't po uh, meron na pong maayos na po yung wind condition, uh, kaya it is safe to take off, take off na po tayo kaagad para po makapagsaklolo po tayo sa lalong mas mabilis na panahon po.
Meron po ba kayong gusto iparating? Lalo pamunuan po ng Philippine Air Force sa mga pamilya ho ng anim na nasawi dyan sa Agusan?
Yes po sir, ang Philippine Air Force po ay uh, nakikipag-coordinate na po, na, nag-reach out na po, uh, na-inform na po natin yung families and um, una po sa lahat, bibigyan po natin ng uh, appropriate honors ang ating mga fallen heroes dahil ito pong pangyayaring to ay nangyari during their line of duty at in sa, sa kanilang pagsiserbisyo. Uh, hindi po natin pababayaan ang kanilang mga naiwan na mahal sa buhay. Um, meron po tayo yung, yung financial assistance po and also yung counseling natin, uh, psychological, emotional, and spiritual. And kung ano man po yung mga pwede natin ma-extend uh, na support bilang part po ng uh, family ng Philippine Air Force ay gagawin po natin para po sa mga naiwan po ng ating mga piloto. But despite that po, hindi po natin pababayaan ang mandato po ng Philippine Air Force na tumulong lalo na sa panahon ngayon na magbigay po ng saklolo sa ating mga kababayan. At sa ating mga kababayan, salamat din po sa inyong pagsuporta sa Philippine Air Force. Patuloy po natin ipagdasal ang safety po ng ating mga air, mga piloto at air crew para po mas makapagbigay po sila ng serbisyo para po sa ating mga kababayan.
Yun yata, yun yata pinaka-senior po doon sa nasawi ay Laging ilang taon nang ganitong ginagawa, no?
Salamat po.
Pag basta mga humanitarian mission, siya ho yung nabu- unang pumupunta kahit na delikado yung isang lugar, pero kinakailangang maghatid ng mga relief goods, yung, yung captain, uh, Colonel uh, Basco, ma'am.
Yes sir, si Captain Dumagan po ay ano po, very seasoned pilot. Uh, he's uh, eight years na po siya sa, nagsiserve sa Philippine Air Force at uh, ever since after his graduation mula sa flying school, uh, naging part na po siya ng five oh five Search and Rescue Group and uh, sa katunayan nga po, pilot in command po siya. Ibig sabihin po no na he, he has undergone all the trainings at uh, talaga pong bihasa po itong piloto na to. At bukod pa doon, pagka lumilipad po siya, very ano po to eh, uh, health conscious din po itong si Captain Dumagan. So he's very fit. At um, kumbaga ang palagi siyang mission-oriented at napakagaang kasama. Kaya napakalaking kawalan po para sa Philippine Air Force ang pagkawala ni Captain Dumagan. Gayon din po ang mga kasamahan po niya doon na mga air crew po na part po ng Search and Rescue Group po.
Okay. Nalala ko lang yung ano, yung isang panayam ko dun sa dating air, ano, chief uh, ng uh, ng Philippine Air Force Commander in Chief. Hindi ko na lang maalala pangalan pero Colonel ano yun eh, bago kay ano kay General Canlas, bago term ni General Canlas. Nabanggit niya yung isa sa mga rescue, yung paghatid, mga relief mission na kanilang pinuntahan. Talagang ilang araw na walang tulog ang mga tauhan po ng Philippine Air Force. Uh, sa kahit, pero kahit pagod, uh, yung simpleng pasalamat, malaking bagay na raw sa kanila. Kaya saludo tayo sa mga tauhan po ng Philippine Air Force, lalo sa ganitong mga pagkakataon, Colonel Basco, ma'am.
Salamat po, Sir Orly. Opo. Malaking tulong na, malaking uh, ano na po yun sa amin, appreciation po, marinig lang po na, na nagpapasalamat at uh, masaya po at safe po ang ating mga kababayan. Ayun na po, ayun na po ang aming ano, ay, ayun na po ang balik sa amin.
Colonel, maraming salamat po at ingat ho kayo at uh, makikibalita uli kami lalo na ho sa mga lalabas na resulta, resulta po ng investigasyon. Lalo na ho yung mga may nagbabanggit na baka may ano, pocket, paano ba naririnig ko malimit sa Air Force, pocket tornado ba yon? O pocket whirlwind na pag sumalubong siya talaga tatagilid yung chopper?
Opo sir, um, minsan nga po may mga ganong factors na yung, yung bigla pong bugso ng hangin na, na ayun po yung mga uh, pagka yun po ay tumama sa aircraft, uh, nagkakaroon po siya ng na, na, nagkakaroon po ng uh, uh, parang yung nawawalan po ng control.
Mm-mm. Control.
Yung, opo, opo, yung air pockets po.
Oo, nalulose control. Uh-huh.
Kaya po, um, ayun nga po, that's part of the investigation kasi hindi hindi po natin kasi ma- ma-finalize as of now kung ano po talaga yung nangyari.
Mm-hmm.
Kaya kailangan po talaga ng masusing investigation before uh, we can conclude po kung ano po talaga yung naging cause nitong pagbagsak ng ating uh, air asset po.
Again, Colonel, makikibalita po muli kami sa inyo sa Philippine Air Force. Maraming maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo at saludo sa mga tauhan po ng Sandat uh, uh, Hukbong Himpapawid ng Pilipinas. Colonel, thank you po.
Thank you po, Sir Orly. Magandang umaga po.
Si Ma'am uh, Colonel Maria Cristina Basco, mga kapuso, spokesperson ng Philippine Air Force, ang inyo pong napakinggan.